Ito ngayon mga ka-farmers yung sitwasyon dito sa <clears throat> aking mga talong. Dahil nga po kagabi ay umulan ng malakas. So sobrang lakas mga ka-farmers, no. Ayan, no. Uh, ito yung nagiging resulta ng uh, <laughs> wala pang balag. So dahil uh, kulang pa kasi yung mga poste ko na yung mga farmers, dyan pa lang yung uh, nalagyan ko sa mga kabilang magdulo. So hindi pa hindi, hindi ko pa to naipit. Ayan, so yan po yung nangyari. Uh, natumba na po yan sila mga ka-farmers. So, tapos nagkaroon na po dito ng tubig. Ayan, no. So bote lang talaga mga ka-farmers. Uh, <clears throat> kagabi lang uh, umulan ng asin na malakas. So na, umuulan-ulan na rin po mga ka-farmers nung nakaraan, kaya lang uh, sakto lang, no. Uh, hindi nagkakaroon ng ganitong tubig. So kagabi lang, ayan, no. Malalim po yan mga ka-farmers. So uh, bote lang yan na uh, medyo mataas po yung plot ng ating talong at saka uh, naka-plastic mulch po tayo. Ayan. So yan po yung resulta ng <clears throat> medyo mataas yung plot at uh, safe tayo sa tubig. So kahit ganyan lang po kalalim yung tubig na yung mga farmers, no, hindi yan masyadong maapektuhan yung uh, tanim kong talong. So pero wag lang po magtagal na mababad po yung tubig sa halos katagalan. So kailangan na rin po yan i-drain. So kasi harvest day ko ngayon mga ka-farmers. So mag-harvest po muna ako ng ampalaya. So yung partner ko doon doon sa may ano uh, sitaw. Unahin ko lang po yung ampalaya tapos uh, kasunod na po dito sa talong. Kaya yung sinasabi ko dito banda, um, tuyo po siya mga ka-farmers, hindi po siya naistakan ng tubig. Dahil nga po yung tubig uh, dumidiretso po pababa doon. <clears throat> Kaya halos dito uh, tuyo. So wala pa naman akong na-set up na kanal dito. Kaya halos yung tubig may portion na medyo malalim-lalim. So nai-stack po siya dyan. Yan, tulad po niyan dito mga ka-farmers. So yan, may tubig siya dahil uh, wala pa siyang kanal. Ayan, may tubig din po siya dahil yan po yung mababang area. So may mga sanga din ng talong na nabali. So hindi na po yan maiiwasan mga ka-farmers dahil hindi ko pa nga ito naipit. Ayan, no, malalim po banda dyan yung tubig. So yung gagawin ko lang po yan dito, isi-set up ko po yung kanal para yung tubig dire-diretso na po palabas doon sa dulo. So hindi naman po lahat yan na nagkaroon ng tubig. <clears throat> Yun lang yung sabi ko, yung halos yung portion lang po na mab-, uh, ano, uh, mababaw siya. Doon yung natatambak yung tubig kasi hindi naman po libilado yung lupa ko dito sa tinatanamin, tinataniman ko ng uh, talong. So dito sa taas yung <clears throat> ang palayan. So sa akin din po yung palayan mga ka-farmers. So kailangan ko po kasi taasan yung kahon. Kahon po dito itawag sa amin o pilapil. Ayan, ito. <clears throat> Kailangan ko po itong tambakan para tumaas itong pilapil na to. Para kapag nagtigil po ako ng tubig dito sa palay, hindi po aapaw dito sa talong. So dyan sa kabila na yan mga farmers, bababang area din po yan dyan. Pwede ako dyan makapag-drain ng tubig, pero hindi naman lahat ng oras uh, i-drain yung tubig sa palay kasi nangangailangan po yung palay ng tubig, uh, tubig ulan. So kailangan natin na kailangan ko na taasan po yung kanyang pilapil. So kapag uh, okay na rin. So pero unahin ko po talaga itong talong ko muna mga ka-farmers, no. Ayan, no, nabali na siya mga ka-farmers, oh. Sayang yung bunga niya, marami. Ay, hindi mo naman siya napigtas. So pwede pa yung tukudin tapos ibalik. Yan, no, mga bunga niya, tatlong piraso pa sa i, ano, sa sanga niyang na sira. <clears throat> So yan ang uh, pangyayari dito mga ka-farmers kapag umulan. So buti na lang yung ulan kagabi, halos walang kasamang hangin na malakas. Kung meron, talagang kawawa itong tanim kong talong. <clears throat> So bali mag-harvest po muna ako mga ka-farmers ng ampalaya.